TikToker na nagpost ng video kung saan makikita si Deanna Wong na inisnab umano siya, nagpaliwanag sa social media.
Yan ang trending.
Ilang araw na nga ang nakakalipas simula nang lumabas ang viral video ni Deanna Wong kasama ang kanyang mga teammates kung saan makikitang nang-isnab umano sila ng mga fans. Kasunod nito, isa pa ang panibagong video ni Deanna Wong ang talaga namang nag-viral at pinag-usapan kung saan makikita at mapapanood ang isang fan na sumusunod sa kanya at nagre-request na makapagpa-picture sa kanya. Ilang minuto din tumagal ang video na makikitang sunod ng sunod sa kanya ang nasabing fan. Ngunit tila hindi ito pinaunlakan ng volleyball player ng kahit na isa man lang litrato. Hati ang naging opinion dito ng mga netizens na sinasabing hindi man lang umano naawa si Deanna Wong dito o kahit sana pinagbigyan man lamang ng isang litrato. Ngunit kapansin-pansin na marami din naman ang nambabash sa TikToker na ito at sinabing tila ini-invade na umano nito ang privacy ng volleyball player. Sunod nga ng pagva-viral ng kanyang video na talaga namang pinag-usapan sa iba't ibang social media platform, ang fan na ito ay nagpaliwanag sa kanyang TikTok account at nilinaw na kinausap naman umano siya ni Deanna. Sa panibagong video na ibinahagi ng nasabing fan, inamin nga ng fan na to na hindi naman sa buong oras na yon ay inisnab siya ng volleyball player. Sa katunayan pa, kinausap umano siya ni Deanna na itigil umano ang pag-video sa kanya at pagsunod-sunod sa kanila. Ngunit inamin ng TikToker na ito na hindi umano sa lahat ng oras ay magkakaroon ng pagkakataon ng masilayan o makapagpa-picture man lang kay Deanna Wong. Deanna Wong yun eh, ganito lang oh, ganito lang yung agwat namin. Hindi ba kayo lalapit? Kinausap niya naman ako, sabi niya, next time na lang daw. Sabi ko wala nang next time. Minsan lang ako lumuwas ng Maynila, aniya pa. Pinagpatuloy pa nga ng fan na to ang pagkuha ng video kay Deanna Wong kahit makikita sa video na tila hindi naman siya pinapansin nito. At dahil nga dito, imbis na matuwa ang mga netizens sa TikToker na ito, tila katakot-takot rin na bash ang natanggap nito at pinagsabihan pa ng ilang netizens. Nakiusap naman pala eh, may mga time talaga na kailangan ng privacy. Hindi komo fans na kayo pagbibigyan kayo agad. Ang maganda dyan, nakiusap. May manners naman pala si Deanna dahil nakiusap eh. Ikaw namimilit. Isang netizen naman ang nagtanggol sa fan at sinabing, "It won't take a minute just to please your fans. I guess it won't hurt you for just a simple gesture. Well, it shows that in real life, you could not please a person who really show herself. Being famous is not the reason why the supporters and fans likes you, but your attitude towards them and how you show it." Ayon naman sa isang netizen, Ako yan, makukontento na ako na makita at malapitan. Di ko lang alam talaga kung bakit sobrang liit, pinalaki hanggang nakasira na ng tao. Nakakaawa na yung bata. Mas madali na lang talaga ngayon ang magpakalat ng hate kesa love. Samu't-sari at talaga namang hati ang opinyon ng iba't ibang netizens patungkol sa issue ng pangiisnab ni Deanna Wong. Ngunit ang tanong ng karamihan, bakit tila naging national issue ito ngayon? Ganito na nga ba talaga kasikat si Deanna Wong? Kahit anong gawin niya ay talaga namang pinag-uusapan siya. Kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong opinion nyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin o komento, maaari kayo mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito.
Yan ang trending.